Mga kaibigan, sa araw na ito ay inalaala natin ang kapistahan ni San Martin de Porres. Sino ba si San Martin? Si San Martin ay isang sakop sa kongregasyon or orden ng mga Dominikano. At inilaan niya ang kanyang buhay sa pamamagitan ng panalangin at pag-alay ng sarili sa paglilingkod, lalo-lalo na sa pag-aalaga ng mga may sakit. Kaya sana kung bigyang diin natin ang pagpapahalaga kay San Martin, pagdasal natin palagi na makatulong tayo sa mga taong nangangailangan gaya ni San Martin, lalong-lalo na sa mga may sakit. At huwag tayong makalimot na tumawag sa Kanya sa ating mga karamdaman. Mag-alay din tayo ng ating sarili sa pamamagitan ng panalangin. Mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Biyernes. Nasa ikatatlong araw na tayo sa buwan ng Nobyembre. Parang kailan lang nagsimula ang Nobyembre at nasa ikatatlong araw na tayo. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, pagtatangkilik, at uh, uh, pagbibigay panahon, oras upang magnilay sa mga pagbasa. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating uh, uh, pag-alay ng panalangin. Alam ko, ramdam na ramdam din ninyo ang kabutihan ng Panginoon. Kaya para sa akin, huwag sana tayong makalimot na magpasalamat at magpuri sa Kanya. Maraming salamat din sa ilan at sa inyong lahat na hindi lang sila nakikinig, kundi patuloy rin nilang isinishare o ibinabahagi ang pagninilay na ito sa kanilang mga kaibigan, mga kakilala. Kinikilala ko rin ang inyong pakikiisa sa vlog na ito. Sana maging mabunga ang inyong panalangin. Kayo rin mismo ay naging instrumento upang maipalaganap ang pagninilay na ito sa lahat ng mga taong uh, gumagamit ng modernong teknolohiya. Baka mapansin rin nila at uh, makapag-alay uh, sila ng panahon at oras na makinig. Natutuwa naman ako na mayroong iilan na uh, nagsasabi na habang may ginagawa sila ay nakikinig sila. Maraming salamat. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo katorse, versikulo uno hanggang sais. Dito sa ating Ebanghelyo, napapansin natin na si Jesus sa araw ng pamamahinga ay kumain sa isang bahay ng, ta- ng isang tao na isang Pariseo. At ang mga tao ay talagang nagmamasid sa kanya. Sa harap niya, may isang taong nagdurusa sa sakit. At uh, ramdam na ramdam ni Jesus na gusto ng tao na maibsan at magkaroon siya ng kapayapaan, kagalingan sa kanyang karamdaman. Kaya ang ginawa ni Jesus, tinanong niya ang mga iskolar ng batas, ang mga Pariseo, kung nasa batas ba ang magpagaling sa panahon ng araw ng pamamahinga. Pero hindi sila tumugon. Hindi sila sumagot. Bagkus, nanahimik sila. Kaya ginawa ni Jesus, pinagaling niya ang taong may karamdaman. At nang gumaling na ito, siyempre pinalaya niya at sinabihan niya, humayo ka at gumaling ka na. At dito, ang mga tao ay hindi nila nasagot ang kaniyang tanong. Kaya kung titingnan natin, ang mga Pariseo ay siyempre galit na galit at uh, hindi nila nagustuhan ang ginawa ni Jesus. Kaya pinaalalahanan sila ni Jesus kung ano ba ang mas magandang gawin sa araw ng pamamahinga. Ang magpagaling ba o hayaan ang kapwa na magdusa sa kanilang karamdaman. Kaya kung titingnan natin ang mga mabuti, mga kapatid, sa ating ebanghelyo sa araw na ito, pinapaalalahanan tayo ni Jesus na tingnan natin ng mabuti at unawain kung ano ang kahulugan ng araw ng pamamahinga. Hindi ito isang obligasyon, hindi ito isang uh, kautusan na basta-basta na lang sundin na hindi man lang naunawaan. Ang araw ng pamamahinga ay isang araw na kung saan inilaan upang bigyang diin ang kahalagahan ng pagpapasalamat at pagpupuri sa Diyos. Sa araw ng pamamahinga, inaasahan na ang lahat ay makaramdam ng buhay na presensya ng Panginoon at tingnan ng mabuti na sa araw na ito ay makapagpuri at mapahalagahan ang kabutihan ng Panginoon. Ito yung araw na kung saan maipadama natin na ang Panginoon na ating pinaniniwalaan ay Panginoon ng buhay, Panginoon ng kagalakan. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Maraming salamat sa iyong presensya. Tulungan mo kaming maging tapat palagi sa aming mga tungkulin. Turuan mo kami na maunawaan namin ng mabuti na ang iyong paghahari ay ang paghahari ng pagkakaisa at pagpapahalaga. Amen.